At yun nga mga kagulong, may another customer na naman po tayo rito, isang Fino Classic mga kagulong. Papalitan niya po yung pinaka rim set niya rito, ang ganda pa po. Tignan po natin ang rim set, napakaganda at limited lang po ang rim set na yan mga kagulong. Papalitan po ng mags na boom rag. Ang kanyang brake disc, lighten mga kagulong. Itong kanyang mags mga kagulong, may pintura po yan. Silip muna ulit tayo sa napakagandang Fino na to, classic. At ito nga po ang boom rag na mags mga kagulong. Ang ganda po ng kanyang mags, ano, color white. Bagay na bagay po doon sa combination na kulay asul na motor ng ating customer. Ito po ay may kulay, bago pa po yan nang tinanggal ang kulay. Ang gusto niya lang dun sa pinakamags ay kulay silver. Kung mapapansin nyo mga kagulong, nagkakamay-kamay po tayo about sa mga mags na ganito na mga boom rag. Ito po ang dahilan ng ating pagkakamay-kamay. Kasi po ang ating tire machine, yung pinaka-arm niya or yung pinakakamay niya ay hindi po umaabot sa kanyang mags. Ano po, ito po ang rason kung bakit po tayo nagkakamay-kamay. Kung mapapansin nyo, yung spring ay sagad na po yan at hindi na po umaabot yung pinakakantuhan ng ating arm. Kung puputulan ko naman yan mga kagulong, ay maaari pong ma-install natin ito. Ang problema lang po, pag naputulan po natin yan, yung pinaka-spring na yan, yung tinuro ko kanina, ay sasayad naman po sa mga mags na ating ginagawa na pang 4 wheels. Dito mga kagulong, tuluyan na nga po natin i-install or ikakabit ang gulong ng ating customer, isang Beast tire at 70/90 by 14 po ito. Marami po akong nababasa dun sa comment section na hindi po daw tayo marunong, wala raw tayong alam, baguhan lang daw tayo. Kaya nga po natin ibinablog to mga kagulong. Sinishare lang po natin yung mga nararanasan natin dito sa shop. At sa pagkakamay-kamay naman mga kagulong, wala pong problema dyan. Basta make sure lang po natin kung kaya natin gawin. Pag hindi naman natin kayang gawin ay sikwatin nyo po. Make sure lang po talaga may cover kagaya nito mga kagulong. May cover po ang mga boom rag. Yung ibang mags kasi walang cover, pero sa boom rag may cover po yan. Pwede nyo pong sikwatin yan. Make sure nyo lang po na huwag dumaplis. Paulit-ulit ko pong sinasabi sa inyo yan na pwede pong magsikwat. Hindi ko naman po sinabi sa inyo na kamay-kamayin nyo. Sa akin, ang inuugali ko po talaga rito ay nagkakamay po tayo. Hindi po tayo inutusan ng customer. Shoutout nga po pala sa mga nag-concern sa akin dun sa comment section. Maraming salamat po sa inyo. Hindi po tayo inutusan ng customer dyan mga kagulong.
Inuugali lang ko po talaga na magkamay-kamay sa mga ganitong mga mags, lalong-lalo na po pag bago ang kanilang mags. Ang rason kasi ng ating customer, bago yan, ingatan. Kaya nga po iniingatan natin na pinapakita sa ating customer na hindi natin sisikwatin. Sa pamamagitan ng pagmano-mano, kahit hindi yan tire machine, ay magagawa naman natin. Dumako naman po tayo rito sa panghulihang bahagi ng ating mags na ini-install dyan mga kagulong. Ang sukat ng kanyang gulong ay isang 80/80 by 14. Isang brand din po yan ng Bistire. Baka naman. Mostly talaga mga kagulong, yung mga ganitong mga boom ragset, basta pangapang Mio, Raider, Wave ay kaya po nating i-install yan sa kamay-kamay lamang. Depende na rin po sa inyo yan mga kagulong kung sisikwatin nyo or hindi. Paulit-ulit ano. Kaya po nahirapan tayo doon sa gulong na ikinabit ng nakaraan na binabati ko sa comment section ay luma na po ang gulong, na-expose na po siya sa araw. Hindi kamukha ng mga bagong gulong ay malambot po yan i-install natin. Kung mapapansin nyo, hindi naman po tayo hirap sa pagkamay-kamay lamang. Doon lang po talaga sa nagtrending natin na 1.7 million ay talagang nahirapan tayo sapagkat ang sukat ng kanyang gulong 110/70 by 14. Ang sukat naman ng gulong na ito na ating ini-install ay bago, 80/80 by 14 naman po. Silipin naman po natin ang napakaganda at napakapogi na nakaset up ng Mio na ito. Ito ay isang Fino mga agulong, classic po ito at ang angas, ang ganda mga agulong, ang setup niya bagay na bagay po ang kulay na silver sa kanyang motor na kulay asul ang kulay. Muli mga agulong, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking mga ina-upload. Shoutout din sa iyo sir sa tiwala sa aking ginagawa rito about sa pagkamay-kamay lamang. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Kita-kits po tayo sa next upload mga kagulong.